Hi guys! Welcome to our YouTube channel. <laughs> Kinakangamba kami sini.
Recording ini.
Na? Hmm.
Recording ini.
Kamu na.
Entah.
Mengambo nito eh. Padi na pero ko man saan ko patotin.
Sung.
Yan.
Ano pa kama po?
Ito, pwede pa to. Mais ng uncle ko.
Sabi niya pa?
Hmm.
Ipanik ng karata.
Ano panggupo? <laughs>
Yan. Oh!
Ah. Angka.
Ang mag-ama. Uy, taganat. Uy. <laughs>
Naik. Okay na ang kakatan.
Ha?
Oba, yakirin. Oga na. Apa?
Ito na ito.
Sujudan eh.
Nasangam niya ba din nun?
Hmm.
Enggak.
One, four,
Akin eh, bukuan ko.
four, five, six, seven, eight.
Inupot na motor niya.